Yan. <laughs> Dahan-dahan sa paghatak, Cyril. <laughs> Baka, baka yung buntot sa harap mahatak mo, nako. <laughs> Dati noon eh, may nagpapahatak sa akin, sabihin, "Itay, hatakin mo ako. Saan mo gusto hatak? Sa sungay o sa buntot?" <laughs> Sabi, natatawa ako eh. <laughs> Sabi ni Busted sa B C kanina eh. <laughs> Huli ka rito, Buter. Kung gusto mo maglaro, laruin mo yung itlog ko. Nagulat si Cyril sa room eh. Sabi ni Cyril siguro, dapat ako naglalaro nun eh. <laughs> Kaya siya nagulat eh. Ba't kaya pinalalaro sa iba? <laughs> Yaman na si Kamote. <laughs> Welcome back, Kam. Welcome back, Manyak. Inabot yata eh. <laughs> Nag-decline ang puta. <laughs> Kanina, umakit sa mic yun eh. <laughs> Hindi niya pansin yung I D ko eh. <laughs> Nakita niya. <laughs> Uy, Kikay. Andiyan ka na pala. <laughs> Welcome back sa'yo, Kikay. Saka lumusot. Hindi kita napansin ah. <laughs> Magkasabay siguro. Siguro nakapatong si Kamote sa'yo. Kaya, andito ako sa ano, conference. Accept mo. Ayan. Siguro nung pumasok si Kamote, nasa ilalim ka, Miss Kikay, at hindi ka namin napansin. At, uh, ayan. Masyadong maselan to si Kamote. At, uh, kumusta ka na, Kiara? How are, ayun. Welcome back sa'yo, Mister Kamote. Kamote. Ganda ng I D niya, no? Ah, ang ganda ng identity niya eh. Na madaling madaling ma- ma-identify. Kasi minsan sa I D rin yan eh. Pagka para maano ka, para maging in ka sa room. Yung iba, gagawa ng isang I D na talagang tumatatak sa sa mga chatter. Once na pumasok, mapapansin agad. Pero depende rin sa mga chatter yan eh. Ngayon, kung magtatagal ka sa chatroom, pag sinabi mong Kamote, kilala mo na agad yun, si Johnny na yun, di ba? Johnny Kamote. Ayan. Mga, uh, ang ano, uh, The Playboy. Ayan. The Play, tama ba yun, Kamote?
Wala yatang tenga eh. <laughs> Buti na lang walang tenga. <laughs> Aroy, Diyos ko. <laughs> Meron ba? Kanino eh, galit na galit siya sa sa I D ko eh. Ang puta, kapal mo, Peter. <laughs> Ba't ka gumawa ng ganyang I D? <laughs> Peter Wapo. <laughs> Pwede naman siyang gumamit ng uh, kamote Wapo. Ayan. O, di ba? <laughs> Kawawa naman tong labs ko. Hindi makapasok, hindi ma-enjoy niya yung pagchat-chat. At, ah, uh, ah, okay, wala tayong ano dyan. Hindi, hindi ako makipagpilitan dyan. Basta ako, basta ako ngayon, ang girlfriend ko, sexy, maganda, bata. At higit sa lahat, malabo ang mata. Ayan lang ang problema. Pero okay na yan. Anong wala kang makitang conference? Diyos ko. Kaya lang minsan hindi ginagamit yung isip eh. Lagi na lang ba, lahat na lang ba ng babaeng makakarelasyon ko, ganito na lang? Yung invite. Ayan, Diyos ko naman. Huwag kang maghanap ng conference sa chat room. Walang conference sa chat room. Ano ka ba? Nag-aral ka pa naman ng college. Hindi mo ma-analyze yan. Walang, walang conference sa chat room. Ini-invite yan. Ang gulo. <laughs> Hinahanap niya yung conference sa chat room. <laughs> Invite mo nga, stupid ah. <laughs> Yung uh, shota ko, yung uh, labs ko. Ayan. Meron kang makikita nga invitation. Teka lang ha. Baka hindi niya na ano, Yuri Torres. Uy, uhaw. Uhaw sa laman. Yuri Torres. Bakit naging U T yan? Paki-invite nyo na rin to, oh. Yuri Torres. Rocket Mail.
At saka si Sweet, pwede paki-invite nyo rin si Sweet. Ayan. <clears throat> Okay, welcome back sa'yo, powered by Dillinger. Ayan. At uh, mag-uumpisa na yung ating uh, ang ating kantahan at uh, tayo po'y uh, magsipikit at uh, tumungo po ng uh, malalim at uh, huminga po ng malalim. <laughs> Ayan. Bokbok mo yangot. Ayan. Ah, naka-broadcast ako. Wow. Hello, fans. How are you there? Are you fine? Okay. I'm just here. If you want to listen my voice, I would like to speak it in English for the benefit of everybody that who could not understand Tagalog. That is why I'm speaking English for the benefit of all nations from Pakistan, India, Bangladesh, and American people and uh, Canadian people. I would like to say good morning, good afternoon, and good evening to all the maniacs of O F W Worker Zone twelve. Ayan. Have a good day and enjoy. If you want to sing, just type twelve, then you can sing alone there, and we will clap here in the conference. This is now the system that we have made because of the fucking booters. <laughs> Kawawa naman tong girlfriend ko, hilahin nyo, Diyos ko. <laughs> Ayun, ining. <laughs> Pasok na naman. <laughs> Biglang sikip yung room eh. <laughs> Pasok si Ineng kanina eh. Parang yung jeep, meron pang dalawang bakante. Tapos <laughs> sumakay si Ineng, biglang sumikip eh. <laughs> Kulang pa yung kulang pa yung upuan ng jeep eh. <laughs> Lakas mo sumakop ng ano? Upuan, Diyos ko. Upong singko lang dapat eh. <laughs> Nagkandong patuloy ng bata. <laughs> Ineng, welcome back po.